Yog! Yog! Ito naman batang to. Dito, Yog! <laughs> Tingnan mo, tingnan mo.
Don't disturb me.
<laughs> Mag-hi ka na. Saan punta niyo? Ayan, papunta kami ngayon sa puntod ni Joven. Wala na. Nandito na kami. Ayan, baba na. Ay, ate, magdala ka ng ano.
Oo, sagot na.
O, baba na ate. Ay, hindi, hindi, ma'am. Mamaya na ate, ikaw.
Hindi.
Anong nangyari?
Ate, helping sila magdala yung mga mabigat.
Oo.
Pati yung tumbler, di ako na.
Halika na, Yog. Dali na, Yog. Akin na. Oh, sige na. Yog. Bilis, Yog. Paplakarin mo. <laughs> Lakad-lakad lang, Yog.
Kiraan po.
Makikiraan po. Ano.
Ayan, dito kami kay Joven ngayon. Ano, date anniversary niya. Oh, ito.
Ako na maglatag, ma. Be, pahawakan mo siya. Ayaw niya, be.
Good morning, Tito Joven. Ayan si Yugyug, oh. Ano? Halika na. Mm, mm.
Tito Joven, no? Si Yugyug, ayaw bumaba, oh.
Ayaw maglakad, oh. Mm, ayan siya, oh. Ayan, oh. Tamad-tamad siya, oh. Tamad-tamad, oh. Tamad-tamad dyan. Ayan. Oh. Ayan na siya. Ayan siya. Dito ka lang. Yog. Dito ka lang, Yog. Yog. Ate, wag mo masyadong palayuin si Yugyug. Ayan na si papa mo. Siya yung ano, yung, asan na yung, ano, tawag niyan?
Hatakin mo nga, be. Para man
Yung lagayan ng kandila. Oh, <laughs> Aki, Akiko.
Hindi naman.
Asan yung patungan ng, ay, ito nandito, oh, Nald. Ayan, oh.
Isa lang muna tinapay.
Ayan, oh. Yan. Oh.
Madapa. Huwag mo tapak.
Naku, naku. La, ate, habulin mo.
Uy, ate!
<laughs>
Binitawan niyo.
Sabi ko sa'yo, mangungulit talaga siya eh.
Binitawan ka, Job. Hmm?
Mm, yan, yan. Oh, tulungan mo si Bubo.
Uy, be, tingnan mo, be. Ay, alis.
Ayan.
Kiko, dali.
Akiko. Ayan. Nandyan yung kandila. Sa gilid ng lagay ng mga pagkain. Ayan. Migo. Ay, ate, bigyan mo kay Wowo. Yan, kay ano, lagyan nila ng kandila.
Dadaan mo lang. Ako. Peekaboo!
Wala, nag-hi na kayo kay Tito Joven?
Ay,
<laughs> Lagot kayo.
hinawakan ko.
Joven.
Yung ba ikot na tayo dito?
Ate, wag mo munang bitawan, ha. Buksan natin, ah. Meron na. Sa ilalim mo hawakan. Babagsak.
Ah, sakit daw, ah, sakit. <laughs> Ah, sakit. Ah, sakit.
Basura na lang ako.
Oo. Oh, sige. O, dali na, dito kayo. Oh.
Mamaya nyo na lang kaya sindihan yung iba. Kahit dalawa lang muna pa. Ito matagal pang suko.
Pag yan ate, wag.
Para matagal yung yung suko.
Hubad na mo siya ng Mm-hmm.
Ano yun? Yogs ka. Oo, yung tsinelas niya.
Putik, putik, putik.
Ate!
Ate, wag mo muna anuhin.
Oh, ayan.
Tamad-tamad talaga to si Akil ko eh. Bantayan mo muna.
Bakit, Jo, ano, Yog? Yog, masaya ka na kay nandito ka?
Eight years na pala siya, oh.
Mm. Yo, yun. Nuubo si ate.
Oh.
Ang ganda ng panahon ngayon. Ano, hindi masyadong mainit. Kasi mga nine o'clock pa lang. Oh, ayan. Walang, walang tao ngayon na ano, dumalaw kasi umaga.
May naglalakad, oh.
Sino?
Dilo.
Mm. Ayan. Oo, kakain muna tayo. <laughs> Kasi wala pang nag-almusal.
Oo, oo, oo. Yung...
Ah. Oh, wow.
Wow!
Wow. <laughs> Wow. Wow, ang sarap naman yan.
Sarap. Nakangiti siya.
Ano mo naman si Tito Greg? Si Tito Greg pa nag-aasikaso sa inyo.
Yan. Kain-kain na.
Ikaw dapat nag-aasikaso sa kapatid mo.
Ano, dito kami nag-almusal sa ano, harapan ni Joven.
Ano kayo, princess?
Yan. <laughs> Eh, kuba-kuba ka naman talaga eh.
Princess ba kayo?
Ayan si Yogyog. Sarap kain-kain niya.
Kaya mo naman pala ako pinapaspray, tas ikaw kuba.
Sarap kain-kain yan, Yogyog. Oh.
<laughs>
Oh, salamat.
Ako na kukuha sa akin.
Oh, kain-kain.
Dito muna siya pa. Ibaba mo na siya pa.
Kain-kain muna tayo. Oh, ayan.
Ano ba yung harap nito? Ito?
Ha?
Ito ba yun?
Ka na.
Ayan. Yugyog. Madaldal. Oh. <laughs> Tuwan-tuwa ka niyan. Oh, sige.
Atras sa banti ah.
Atras abanti yung style mo dong ah. Hmm. <laughs> Ja, ja, ja. Oh, tumakbo si ate eh. Bakit?
Nahiya siya.
Oh, ayan no. <laughs>
Ayaw niya pakita mukha.
Hawakan mo ate.
Oh, yag. Takbo. Takbo. Lo, ano yan? <laughs> Ano yan? Nalalaglag. Yay, yay, yay.
Ang mangga oh.
<laughs>
Mga matapakan. Nakatapak si Wawa isa.
Anong yayaya?
Nakatapak si Wawa isa.
Oo.
Ay.
Oh, sige, takbo ka. Hmm.
Ano to?
Alin? Ayun ang mga bulaklak.
Ito, mga bulaklak to?
Oo. Oy, dali na. Baba na. Ano yan? Tinatamad na? <laughs> Ayaw ng ano maglakad? Ayaw niya na. Ayan, nagpakarga na siya. Napagod siya.
Napagod na ang no, ano. Hindi na.
Bye, Tito Joven. Paalam.
Wow, tinagalog mo lang yung bayo.
Sa susunod ulit.
Hmm. Sa susunod ulit, Job.
Babay na Tito Jubin.
Bye-bye na.
Bye-bye, Tito Jubin.
Hmm.
Sa susunod muli sa
Bye-bye.
Oh.
ating
Gabayan mo lang kami lagi. Tito Jubin.
pagkikita muli.
Oh, bye-bye ka na, Lisa.
Bye na.
Bye!
Babushki!
Bye-bye na, bye-bye na.
Bye!
Sindihan ko muna.
Bye-bye.